So ayun guys, welcome back to my channel, ano? Boss Eman guys, no? So sa araw ngayon guys, pag-uusapan natin or para malaman nyo, no? Sa mga gustong makaalam kung paano i-reset yung ating Trip A at Trip B tsaka yung average consumption ng ating Honda Click 125, no? So version 3 to guys. So napakadali lang nito guys. <clears throat> Ayan. So, bago ang lahat guys, huwag kalimutan mag-follow and subscribe sa ating channel, ano? And pa-share na rin tong video na to guys. So, <clears throat> nandito na tayo guys, itong ating dashboard, no? So, kung makikita nyo, itong ating kilometer per hour, no? Ah, kilometer, no? So, yung odo, ayan. So, para mapalitan natin o ma-reset natin yung ating trip A tsaka trip B, so, select lang natin to, no? Yan, select. And then, pag lumabas na yung ating trip A, ayan, o, kung makikita nyo, so, 38 km. So, kaninang umaga ko tinakbo yan, no? Papunta lang dito. So, para maging ma-reset natin ito, ay i-hold lang natin tong set. So, siguro mga 3 seconds, no? So, basta i-hold nyo lang and then, babalik na sa 0. Ayan. Kung makikita nyo, 0-0 na siya, guys. And then, ang trip B, select ulit natin. Yan, lalabas ang trip B. Ayan, trip B. Ganun ulit, no? I-set natin to. Ayan, tapos i-hold lang natin. Ayan. Di ba? So, 0-0 na siya, guys. Ayan. So, ang ano nito, guys, naka-include na rin dito yung ating average consumption. So, 0-0 pa rin, 0-0 na rin siya, no? So, mare-reset na siya, no? So, ayun guys, para malaman nyo, o kaya halimbawa tatakbo kayo ngayon at may pupuntahan kayong lugar, no? So, yun lang. Para malaman nyo kung ilang kilometer at average consumption ang magagamit nyo, no? So, ayan, pwede nyo nang gamitin. So, mare-reset nyo, hindi pagpunta nyo sa lugar na pupuntahan nyo, eh, makikita nyo na kung ilang kilometer inabot at yung ating gas consumption, no? So, ayan, 'di ba yung average. So, makikita nyo dyan, lalabas yan dyan, guys, kung umabot ba kayo sa 53 na kilometer per liter na ating average nitong Honda Click. Pero yun nga, sinasabi ko sa inyo ay hindi permanente yun o hindi naka-fix yun. Nakadepende yan sa driver o sa pagsisilinyador nyo o paano nyo gamitin yung inyong motor, no? So, ayan. So, I hope guys na may natutunan kayo dito sa ating video kung paano i-reset itong trip A, trip B at yung ating average consumption ng ating gasolina, no? So, ayan guys, kung nagustuhan mo itong video na to, no? Huwag kalimutan mag-like at mag-comment ka na rin guys kung taga saan ka para alam natin kung saan umabot itong video na to, no? And then pa-follow and subscribe ng ating channel guys, Boss Eman, ayan. So, ride safe guys.